Good morning mga master, welcome na po sa atong bagong adventure. Karon panulo na sad ang ato ang episode karon mga master. So dinhi kauban nato si N G gihapon no, same as usual. Nya diri nagdami og kaning kay wala na ko nagdaog sapang mga master kay medyo uh, di man kay kuha ato. So diri nagbuhat ta og kiay or kaning pana nga sama ni kang N G mga master.
Laigo na dong, kay wa ning wa nang tubig. Kulba eh.
Nakaagi mi mga pidla mga master.
Wala to.
So among gitirahan kay basin pa makuha. So kaplos mga master no. Medyo idlas ang tama basta hayag mga master, dili pareha kung gabi gyud. Uh, makapapor ka. So dinhi another pidla na pud mga master.
Ay, kad inat ka daan dong.
So gitirahan ni N G, tama din na siya mga master no.
Inat ka daan ana.
Tanaw na to og makuha ba ni N G mga master. Kay dito murag igo basta dili mo luhag ang tubig. Ah, uh, buot pasabot na mga master, wala siya ka nakabuhi. Niya paspas yun ang kutkot basta maka uh, humok lang ang bato, kutkuton nila mga master para dili makabitas.
Oo. Daan mo ang liog dapit. Wow, binin kay. Liog na.
Nalipat si N G diri mga master, abi niya kaning nakupta na niya, so ulo ra og usa ka gaway ang nakuha. So dinhi proceed na ta sa atong pag uh, pano mga master. So wala pa ko nagpasigag ispat kay medyo hayag pa man. Kaya una na tong kuha mga master kaning uh, suwaki. So gidala na to kay dagko na mga master. So May ug April na sila, medyo managhan na siyang mga klasiya sa uh, sea urchin mga master.
Pag ngadto nako sa unahan mga master, nay nagpahipi nga saang. So unang saang nato ni karong adlaw. So laki ni nga saang mga master, no. Ah, di nato ni palampason kay medyo dugay-dugay na ta wa ka kaog saang. Nya wala pa di ko kabalik rog sa mga master, no, kay medyo busy man nya walay klarong dagat kay ang hunas hapon man. Nya sa mga ber month na siguro ta balik ta og dive na pod. Nya pwede ka tag hapon kaso dito ka lugar. So kani mga master, mo na siya gitawag nga samong sa tuwa. Aw no, tuwad-tuwad dito siya mga master kay wala man siya ribiting nga buwa. So diri another saang na pod atong nakitaan. So nagsunod ra po mga master kay kani diri nga area taga sa manginasan ni kay dili kani siya hubsan. Sa unahan mga master na ibunbun niya nakita nako nga ah naay saang nga nabuwag sa mga bato. So akong gitry ko basig umang. Nya naa unod mga master. So ako lang gikuhit kay aron moadto sa mabaw kay medyo laom man mga master kay basig ma ah, tuwad ta natay daang mga battery sa spot basin niyang mabasa. Sa unahan nga kanal-kanal dito po'y saang mga master. Ah, dali ra kay mailhan, no. So nagkinabot ko diri mga master kay medyo lawom ni diri. Nya ako lang gi ah, gitry og abot. So mga kanal-kanal man ni mga master mo ning naagi mga saang. Nya diri pod sa unahan so, akong gi kuhit kung naa ba. So another saang na pod atong nakitaan mga master. So puros laki atong saang, swerte ka atong gabi una, murag ikalima ni nato nga saang kung wala pa nasayop. Dinhi mga master akong gipana ang isda nga saluksok kay ganahan ko ani sa tinuwa, no. Panitan lang nato. So atong giay kay dili effective. Medyo kaning kuan na kay siya, daghan na kay gibutang nako nga uhas, murag di kay makaduot. Ah, ato ning otrohon niya mga master. So mao na to akong kuha, ubay-ubay na akong kuha nga saang. Dinhi mga master kay ning ako ning gipana ning kaning lawong kay lami kay ni sa paksiw mga master. Nya kaning kuan po ni sila sa uban nga mga species mga master, no, panganon lang gagmay isda. So ato ning kuhaon ang mga ingon ani. Dinhi nakakita na po kog swaki, ikaduhang swaki na to karong gabi una mga master. So ang ako ning sudlanan kay medyo napuno na mga master. So nakita ninyo tungod kay saang man og swaki atong mga kuha. Nya pag-abot nako sa unahan, ah, nakakita na ko another swaki na pod mga master. So puti ni siya nga klase nga swaki. Ang lamian kay ni siya nga mga ah, klase sa sea urchin. Mo nang di nako palabyon ako yung dad-on mga master.
Padalon di
Karon nga episode mga master kay tama ni atong daghan nga kuha. So mo ni atong pinaka mga uh, pinaka highlight sa pagpano nato karon. So nakadiscover mi ni Inji nga uh, try na mosuroy ang mga kadalimaw.
Sunod
So wa mi nasayop mga master. Kadalimaw na yung mga tama. So nagsugod mo diri mga master. Akong gitirahan kanay pidla.
Sinan?
So tanaw na to makuha ba nato, basta maukab lang ang bato mga master, makuptan nimong ulo, uh, makuha gyud na siya mga master. So dinhi mo ni atong una nga tama. Good size na mga master, no? So okay na kayo. So ingon ingon kong N G nga try ta og sorry-sorry sa mga limaw G kay basin og naay nanggawas nga mga tama. Kay taobo naman sad ni. Nya diri mahibong mo mga master kung among anong among ilapdos para dali ra siya maluya og mamatay. Kay kung di mo siya patyon mga master, mogawas imong sudlanan kay mokamang mo ni sila. Kaya ni among mga sudlanan nga mga galon. Dinhi mga master, another tama na pud nga naa sa limaw. So nag-anam gyud mi ani ka kaning dagko among kuha ani mga master. So inana na sila basta uh, nahunas, naa na sila sa mga limaw nga magpidla mga master. Dapat kuptan din nimong o para mabira nimo diha. So mo ni siya mga master, ikaduha na mo tama, good size na kay sanan. Lami kini siya sa adobo mga master. Mo ni akong baon sa eskwelahan kung makadaghan gani kog kuha.
Solar gidao. Pare.
Dinhi mga master kay nagungong sa buho, so wala na akong tirahe kay uh, medyo dali ra man siya makuha. Ako lang siyang gihakop. Nya akong gipalupdos kang N G para uh, dili makagawas sa among sudlanan. Dinhi mga master, ako na pong gitirahan ang, ang tama nga naa sa may tubig. So kung napansin niyo mga master, dali ra may makakita. So naanad nami. Mao ni among duwa nga tong mga bata pa mi mga master, no. Nindot among duwa sa una kay uli na mo makasuwa mi, dili mi bunalan sa among mga ginikanan.
Puro sa kwarto. Vlog.
So dinhi ako ning gitudloan ni mga bata pag-train kung unsa pagpanguhag tama. So mo na si N G nakakat-on na pud mga master, pwede ra siya rang usa manguha og ah, tama. So mo na ta mokuha. Nya dinhi mga master, si N G akong gipatira. Okay, so dili dito tama mga master, no. Ah, isda to. Dili pod another isda pod, awa pasayan akong nakitaan. So mga inani pandad-on na mo mga master.
Ano, sige dire. Ano na ba nimo? Ato ka igbaw. Paano paano?
Dinhi mga master kay na nag-ung-ong nga tama. So nakita niyo kanang nagbuka-buka tama na siya mga master. So gipatirahan nako ni N G. Tanaw na tong naigo ba mga master? So naigo. So dili lang kay siya dako pero pwede na. Pwede nang bawnon namo sa eskwelahan. Dinhi mas, mga master nakabuhi, sayang kayo pero amo na siya butang ang ilhanan mga master kay para magyan pa namo niya. Basin pa day og mogawas na siya mga master. So pagtuyok wala na gyud siya mga master no. So gaway ra nga usa among nakuha ani. Nya diri akong gibutang og marker kay magyan pa gani namo dali na namo mailhan. Dinhi mga master nakatira na pud ta. So diri igo na sad ang tama mga master. Ah, kuptan din nimo ang ulo ani mga master para dili makabuhi niya diretso nimo uh, ganoy padung sa gawas aron dili gyud siya makasuod. So good size na no. So nakateknik mi ni N G nga limaw. So diri another na pud nga tama. So while na ako naigo, akong gihakop ang usa, so dako pud siya mga master. Ipuspos din ako. So ingon ani ka abunda ang mga hunasan por buyag mga master no. Basta kami lang taga diri taga Paril, ah dili gyud dayon mahurot ang mga ingon ani nga klase nga mga seafood mga master.
Kulira ko na ay tanaw sa kanina ba? Ay, padihapak ko na ko.
Dinhi mga master ako na pong gihakop ang tama. So din na. Wala na nako panaa kay naman siya sa gawas. Nya ako din gipuspos mga master para ma-relax siya nya dili na siya makagawas sa sudlanan. So mo na akong sudlanan mga master, galon ra no. So kay N G pod kay mineral water. So dinhi hakop na pud ko dinhi mga master. Kaya aron dili na maglangay nya paspas ang among lihok. So medyo ubay-ubay na among nakuha diri mga master. Uh, makabaon o makaadobo na gyud mi ugma para sa among mga baon ngadto sa eskwelahan mga master.
Diri si N J ni banat po diri puspos mga master, nakakuha pod siya. So ingon ani din diri mga master no, basta daghan na mag-iyahay nami. Nya diri mga master nakaiwag na sad mig another tama na pod akong gitudloan si N J. So akong uh, mao nang oh, monuo sa tama nga ning gimaw si tirahe diha. Okay, tirahan ni N J mga master. So tan-aw na to makuha ba niya. Medyo kurog ning kamot bata mga master, so wala nakuha. Sayang. Nya ngari na pud mi sa unahan mga master. So iwag-iwag lang yun diri sa mga limaw mga master no. So kita kog kasag diri mga master. Ako tang tirahan, so wala ko nila kay mga tama naman among kuha. Nya diri mga master, pasayan akong gibanatan. Kay ganahan kay ko ni nga klase sa pasayan mga master kay bantok kay ni kuno niya, tamis kay ni siya mga master.
Ayan. Okay.
Dinhi may samok nga nagpahipi mga master, so wala ko palampasa. Maapil gyud ni sa atong paksiw karon gabi una mga master. Okay, so goods na among kuha, naitama kang engine nya na mga dinhi na nagpungko nga tama mga master, so atong gibirahan. So inani lang pag-aanan na nimo siya mga master para dili kay mapilit. Nya ngita kag bato nga kalapdusan. So dinhi ako din gilapdos para dali ra siya ma-dispatch, nya dili na siya luhag. Nya si engine akong ipatiwas mga master kay murag huy na kog sinig uh, nilapdos kay aning tama mga master no. So dinhi kita tag isdang banghutin mga master. So ato ning tirahan kay tambok kay ning isda mga master. Pwede sa paksiw sa tinuwa. So mo ni isdang banghutin mo siya tiki-tiki mga master no. Ah, uh, mudagko gyud siya pud ang uban ni mga master. Diri kay kita tag saang. Kay dugangan natong saang karong gabi una mga master.
Naman to dapita. Layo po na ng baghag.
Kani mga master mo ni pinakadako nako nga tama karong gabi una. So goods kay ni. So ako din gilapdos mga master, hapit ra ba nakabuhi. May gani wa nakakupot sa bato sa samo ra. Nya diha ako si N J akong gipatiwas kay kusog kay mo puspos mga master no. Ah, uh, kugihan kani bata. Bisag asa ko ni ugnon basta sa dagat lang hilig kay ni bata.
Ya to. Dako kayo, dako kayo.
Dahan sa mo. Dili kuan ay dili ay des kilid kay kapsul sa oo oh, oh, ako. Tudlo pa aron maka-target ka. Ay kung kang kamot eh kana.
Dinhi si N J akong gipatira sa tama mga master.
Kalayo ra din.
La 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 la.
So nya diri nakuha niya mga master. Ko swerte gyud. Usahay malason ni bataa di gyud niya makuha. Kurog man gyud siya gamot amot unsa ni bataa na maratol man dayon. Okay, dira gipospos na niya mga master, ipospos na niya ron aron dali ra siya mamatay.
Kikay laging ka. Hmm, isuod ba buho?
Dinhi mga master nakakita na og tama. So dako po ni siya nga tama mga master. Ako din dali dali nga nagdaplin kay kusog kayo basig mapaakan ta. Nya gipospos ako mga master no.
Oh, wali.
Kay aron dali ra siya ma uh, matay og dili siya makabuhi sa atong sudlanan niya. Nakaplano sa N J diri nga iyan lang tuslokon ang ulo aron dili kapoya na po siya puspos kay ganiha ra mig pinuspos mga master.
Oh.
So iyang gituslok aron dali ra daw mamatay ingon siya. So effective man sad. Dinhi mga master nakakita na sad mi. So akong gitirahan mga master. Banghutin ni siya. Dinhi mga master kay kaning ah nakakita tag tamang nagpungko. So murag mao ni last na to nga tama karon. So dinhi ni action og paak ang tama. So nagkatawa si N J ug otro pud siya nahadlok.
Ay, ko ay ko ko kay mama.
Ko dili ah kay mamaak ra ba.
Iyo.
Nya diri gipatay na pud niya mga master. Nya diri kakita na pud mi og ah, abi na mog tama. So gaway ra diay. So nasa siguro na diri nya wa dad ang gaway.
Yeah.
Okay, diri nagsugod na mig tirag mga isda mga master kay padung na mi uli.
Three.
Ingon si N J kay namo ni daghang danggit nga gagmay, ah, manguha kuno mi or manira mi.
Four. Ako zombie ni.
So mao na pud imong last nga saan karong gabi una. So ingon si N J nga manira mi pagatpaton kay iya kunong ibuwad ganahan kuno siya. So dira sugdan na namog tira diri mga master.
Bisita oh.
So mao ni mga pagatpaton mga master no. Ibuwad ni niya kuno kay ganahan kuno siya ani.
Nag-ano?
Green green. Buret. Lo.
Kaya to ang di. Wag gid kita ra.
Buret. Lo.
Dinhi medyo ubay-ubay among kuha karon mga master nga uh, pagatpaton kay ning saka mang taob dilihok di siya klase sa isda. So mura na siya danggit mga master no. Ingon si N J nga manguha ta ni di kay atong ibuwad. Nya diri atong tabangan og iwag kay siya may kugihan. Nya natunok ra ba siya ni mga master?
Lapad man.
Pagkatunok niya namarog iyang balhibo, katawa ko mga master kay sige magyaga.
Dahil
Nya karon natunok di tagam.
ba pala lang lubot.
So di na another na pud nga pagatpaton mga master.
Ano lang yung pa hindi.
So up, update ta mo ni mong kuha master no. Ubay-ubay na gyud pero biyag na padre sa kuha. Kay di na pud kay mohayang man ning isda mga master, manang sayon ra kaayo ah targeton.
Ano ano po? Lapad ko ka sa maigo. Lapad sa ay.
Lingaw kay siya panguha ni mga master kay ah, magpatara ra man ni mga isda. So dinhi uh, mo try siya og double. So iyang giamontar ang isda pagtira og nanagan, so wa gyud siya nakuha. Iyang ko pagsiguro na lang usa. Nya diri tirahan niya mga master. Nya naghangad-hangad man og natunok. Diri nagsige na may katawa mga master kay nagkitiw-kitiw naman siya mga master.
Ito.
Nya la man ning isda ah.
Ano
Iyang sig tan-aw. <laughs> Nya pagtan-aw nako siyang kamot usa mga master, namarog iyang balhibo la hapyod yun niya.
Sa gulilok.
So muna kay kiat man nya sa yaga mga master ba.
Nya ako na po na.
So mo nay kaning uh, resulta. Kung siya mobawas kuno siya mga master, manguha na jud kuno siyang daghan.
Hindi ka awa.
So wala siya nagkumpiyansa.
Oh, gilok.
Iyan ang iritso og kupot sa ulo para dili niya dili na siya matunok.
Baro na iba dong. Wala wala kitong dagko dong. Wala pagatpaton.
Dinhi mga master lintabang na ko no. So diri kakuha pa ta. Unya diri na lang kutob niya atong adventure mga master. Daghang kaayo salamat sa inyong pagtan-aw ug pagsuporta nato. Hinaot ko nga namo sa safe nga kabutang.
Person saki.
Ay, duha na dong, labas na.
Unya God bless natong tanan mga master.
Ato kali ni lahi no.
Dito na dong, isog ay la ikuan na dong, magdisgrasya ta. Dito na dito ubos dong. Kanang tan-o ng ah. Dito kami tama. Kanan tama ba naman ya.